Welcome to my crib.
Gasombrero ako ba, eh? Para
<laughs> Ano lutuin natin ngayon, Meng?
Gata, ginataang gata.
Ginataang gata.
Yun, dun. Lay, mababa ng buhay. Naipit ka dyan, Meng? Ipit?
Meron.
Meron ba? Aro, sarap man. Nito ay pinuputol ang puwet. Tinatanggal ang tae, tae.
Tae, tae.
Yan, Meng, ganyan. Ang kamay po ng ating panauhin.
<laughs>
Ano ko pa sa akin mga manok? Mag-charge ka sa akin?
Meron. Chief cook.
Gawan natin lahat, ah. Yan pa lang.
Wah.
Bigyan mo ng buhay, ha? Oh.
Yun. Ito nga pala ang aming ginataang, anong tawag dyan, Meng?
Bagungon.
Ba, ano?
Bagungon.
Bagungon. Bagungon!
<laughs> Nahuhuli po yan sa ano, sa tabi ng pispan, sa putik. Sa mga putik.
Aro, sarap. May dilaw na yan?
Oh, may dilaw na kaya, kulay dilaw na eh, oh.
Ang sarap yan.
Sarap. Gagawa po tayo ng gatang ano, ginatang gata. Yan. Para malasa-lasa. Kalahati lang ito. Sili. Ano sili? Ay, nandiyan na pala. Kailangan ng suka. Kalkulin natin ay baka masakit ang tiyan natin. Ano, saraduhan ka na?
Sige. Yan, nagkakulo na, bade.
Dito may lagay, oh.
Pwede na yan.
Pwede na yan. Tingnan natin. Oh, lambot ng gulay eh. Parang ano pa. Kulang kasi.